Million!
Sagi, di magyapon malinyo.
Ala! Ala,
Ala, daganay 500.
Okay, kay
Sir, ako, sir!
Kay? Hoy, ang na lang.
Sir, nag-share ako si sir.
Magpasalamat ta kang Eddie. Eddie, thank you so much from Germany.
Edward.
And Frenny Michelle, thank you, thank you so much kay nagpadala siya 1.5.
Ako, sir.
Ihatag sa kadtong tulo ka buok
Ay, kani tulo.
nga walay absent. Oh, James, dali, James!
Ay, ito, sir, pang libre ah.
Yan, congrats, James. Tawata ina.
Pang libre, sir.
Unsay ingon kay Eddie o kay Frenny?
Thank you.
No.
Tarong nga.
Thank you.
Thank you. Magbinuotan sa grade 7.
Sir,
Joseph! Unsay ingon?
Nana ko'y pangdulag na south.
Si Kensa?
Eddie.
Oy, pampalit og adobo, i-partner sa bugas. Oh, magkaon gyud mo'g adobo karon.
Salamat kay nanay pangdulag na
And Angel, dali Angel.
Tatay, mag 7-Eleven.
Salamat kay nana ko'y pangload.
Oo. Yan. Unsay paliton?
Load.
Adobong baboy. Ah.
Adobong manok.
And there's more. Kaning akong tagaan, thank you so much kay Ma'am Reggie Babera. Thank you so much, Ma'am Reggie Babera, batch 1995 sa batch 1995 diri sa Paler Lumayog. Nakoy tulo ka bata nga tagaan, very deserving kay
Wala na ko, sir.
grabe gyud ni sila kanang pagsuguon,
Ay!
dili gyud sila mo balibad dayon, no?
Yawa, sir.
And
Kuya! Kuya!
oo, kana bang pag palihog ko bi kuwa mudagan dayon, mukuan dayon.
Si Bata!
Anya pag mo anak ko adto sa balay, adto dayon.
Thank you.
Oo. Kanang buotan gyud sila nga bata.
Lalaki, sir.
Kana bang kana galing dili na gali ko ano ni sir ato man sir kami magkabo sir.
Bayot.
Sir kami magdala sir. Ano no?
Laki man na, sir.
Oo. Yan.
Ya, libre ya.
Buotan kaayo. Okay.
Ya, libre ya.
Dool diri and deserving gyud, no? Paul Jed.
Yay!
Dali, Paul Jed.
Yay!
Yes. Magpasalamat ta kay Ma'am Reggie Babera.
Guys, puljid bay, grabe.
Buotan ba ya si Paul Jed? Wala. Mama ray nag atiman. O, unsa may kasulti nimo?
Salamat.
Ah, salamat, sir. Te, oh, congrats! No, magbinuotan.
Salamat, sir.
Og ang isa, mayon sila bugoy daw kuno.
Kanang red flag ko no nya ganina ang watermelon iyang gibalik sa kuan iyang gikaon, pero wala gyapon nawala akong love anak niya kay buotan gyud na siya. Renz! Dali, Renz. Oo. Bas, oo, kani kay, di ba, mukuan gyud Renz ato dayon. Unsa may ingon, Renz?
Thank you, sir.
Thank you, sir. Magbinuotan, magtarong sa tabon. Congratulations. <laughs> Og kani?
Siyan.
Ha? Oo.
Pinky Madana.
Mas hindi siya makaapil sa test usahay kay tuan na siya, nagtimpla na siya. Nagsaksak na siya. Oo. Kanang naglapwa na siya. Oo. Sir, magkape ka, sir. Sir, maglapwa ka, sir. And I feel the sadness katong wala siya ma-with honor. Oo, nasad yun siya pagkita niya nga wa siya na with honor. Pero masipawa siya na with honors, conduct awardee man pod siya. Kinsa na siya? Pinky. Dali, Pinks. Oo. Congratulations, Pinks.
Thank you, sir.
Untana magbinuotan ka og magtarong. Pasalamat ta kay Ma'am Reggie.
Salamat, Ma'am Reggie.
Babero. O, gusto ba mo? Ha?
Oo, sir!